Hello guys, and then welcome here in Jom's Handicraft and Souvenirs. So we are here now in Oroquieta City. So in front of Gloria Bazaar ang kanyang business. So i-check natin, guys, kung gaano kaganda ang kanyang product. So supplier niya from Bicol, Pangasinan. So let's go, guys, para i-check natin. Come on. 320. Oh my God. Sobrang ganda. Ito siya, guys, ito yung nagustuhan ko sa kanyang ano, produkto here. Sobrang ang cute and pwede siyang gamitin personal and pwede mo siyang gamitin for display. So made from Bicol. Look at this. Sobrang ganda. This one is so very beautiful, guys. So kani siya is made from Albay. Pwede mo siyang i-display sa bahay niyo, guys. And then, pwede siyang parang vase, no? Sobrang ganda. And then, pag once ito siya, ang ginagamit niya for display. So, ilagay lang siya dito and then put this, di ba? Look at see, di ba? Ang ganda niya, guys. So, how much this one? 400 only, guys. So, and then take note, pag mga ganitong mga gawa na, ano, ang tawag nito parang abaka is long lasting din siya, guys. So guys, malapit ng summer, April and May. So, ano pang inaantay nyo? Bumili na kayo ng ganito para class and donya ang dating. So, di ba? Ang cute. So, pwede siyang magamit niyo pag nagsiswimming kayo, especially sa mga dagat. And pwede niyo magamit din pag pumunta kayo sa mga asyenda niyo, guys. And here in Misamis Occidental, Oroquieta City, so you have a lot of hacienda or mga bukid-bukid na area. So magamit nyo talaga to siya, guys, actually. How much this one, ma'am? 150 lang, guys. Ano pang inaantay nyo? Bumili na kayo dito. Sobrang ganda, oh. Then, I love the color, yellow. So, ang pinakamalaki niya is just only 350. And then, iba, kakaiba siya. Parang made pinya ata to siya. Fiber. Abaca fiber. Sobrang ganda niya, guys. So, tinatawagan kong lahat na nag-business from Oroquieta City, not only here in Oroquieta City, all over Misamis Occidental. Pwede kayong bumili dito, guys, pang business nyo, pang bar, pang coffee shop, and everything. So, tinatawagan ko yung Curve and then Chopstick and then Paders. Mostly kayo yung mga sikat na bar dito sa Oroquieta City. So, bumili na kayo dito, guys. She's the owner of this business, Joms Handicraft and Souvenirs. So cute. Ang ganda pala ni ma'am.
So guys, ano pang inaantay nyo? Come and visit here in Jom's Handicraft and Souvenirs. So sobrang mura, pangmasa yung price and sobrang ganda. At hindi kayo magsisi guys kasi yung produkto niya, iba-ibang cities or iba-ibang provinces ang nagmamay-ari yung mga supplier niya guys. So hindi kayo magsisi guys kasi pangmasa lang talaga yung price. And then i-ano ko yung page niya, please follow her page and Jom Handicraft and Souvenirs. Please follow her and then pwede kayo mag-message on privately and then pwede kayong mag-request sa kanya doon kung ano yung gusto niyong product. So guys, thank you so much and then God bless everyone.